Uh, hello po. Isang magandang umaga po sa inyong lahat. Good morning po sa inyong lahat. Ngayon po ay asais, asais ng Oktubre, October six, twenty twenty-four, at ang oras po dito sa Los Angeles, California ay alas siyete kuwarenta y siyete ng umaga. seven forty-seven ng umaga. Sunday po ngayon, walang pasok. Kaya medyo natanghalian po tayo. Uh, ang nais ko po talakayin, mga kababayan, mga minamahal, ay yung tinalakay kagabi ni Kwan, ni Engineer Toto Causing na nagustuhan ko. Opo. Yung mga mahistrado na nagdesisyon dyan sa kaso ni Enrile at ni, yun nga, yung kasamahan niya, si G G Reyes at saka si Janet Napoles, ay kulang, kulang sa, ang tawag niya ay Solomonic Wisdom. Opo, kulang po. At pinaliwanag niya, napakaganda po ng paliwanag niya. Opo, at dadagdagan ko na lang o sususugan ko na lang. Kinuwento niya yung nangyari o yung istorya ng buhay ni Solomon na hanggang ngayon ay, ay kinakabiliban yan. Opo, ako nga bata pa ako, kinikwento na sa akin ng tatay ko yan eh. Natanim na sa aking isipan yan. Pero ngayon ay babasahin po natin para mas maintindihan po natin. Ano po ang sinasabi ni Engineer Toto Causing? Kulang na kulang sila sa Solomonic Wisdom. Opo, ang judge kasi po, pinaliwanag niya, hindi naman puro dokumento yan eh. Ang sabi niya, hindi puro kwan yan, hindi puro testimonya ng mga tao, hindi. Kailangan alam mong bumasa ng mga pangyayari o ng mga aksyon ng mga tao at pwede mong pagtagpi-tagpiin kahit na kulang ang dokumento. Ang sabi po ni Engineer Toto Causing na yan nga ang tatalakay natin dito, yung wisdom na ipinakita ni Solomon.
Patungkol po doon sa dalawang prostitute na sabay sigurong nanganak. Dalawang prostitute po nung kapanahonan ni Solomon ay yung isa ay namatay yung anak niya. Ay ang ginawa nung isa, pinalit niya yung anak. Yung, yung sanggol, ipinalit niya. Ngayon ay nung napansin nung isa na hindi niya anak, yung nasa tabi niya napatay kasi pinagpalit po eh. O, nagreklamo siya kay Solomon, dalawa sila. Ayan na, hindi sila magkasundo. Sabi nung isa, anak ko yan. Sabi nung isa, anak ko yan. Yung buhay. Kasi may, may namatay eh. Nadag-anan ata nung ina. Nadag-anan niya yung anak niya habang natutulog, namatay. Ayan po. Ngayon, ang desisyon po ni Solomon ay kasi wala nga dokumento eh. Wala namang magtitistigo. Wala namang, ay simple, dalawa lang ang naglalaban. Ang sabi niya ay hatiin yan at ibigay ang kalahati doon sa isa, ibigay yung kalahati sa isa. O, ay ang sabi ng tunay na nanay ay huwag po, sabi niya, huwag po, mahal na hari, sabi niya, huwag na. Ibigay ko na lang sa kanya, sabi niya. Huwag niyong hahatiin. At sabi naman ng isa ay, sige, hatiin natin. O, ngayon, nagdesisyon si Solomon, ang tunay na may-ari niyang anak ay yung ayaw pumayag na hatiin ang kanyang anak. Siya ang tunay na ina. Sabing ganun. At ang dami po na uh, bumilib o namangha sa kanyang desisyon. Yun po ang tinatawag natin na Solomonic Wisdom na tinatawag ng iba nung kapanahonan na yan o hanggang ngayon ay galing po sa Panginoon. Ayan po. Bagamat siya ay hari, ay ang hari noon talaga ay pwedeng mag-judge yan eh. They act as a judge eh. Opo. Hanggang ngayon, kung minsan yung mga mayor, eh, nagiging judge din yan eh. Mamaya ikikwento ko yung patungkol sa kalabaw. Opo, kung mahagip ko pa. O, ang mga mayor po nag-aakto na maging judge. Opo, kung minsan, kung maliliit na bagay lang. Ayan po ang sinasabi ni Engineer Toto Causing na they lack the Solomonic wisdom when they execute their judgment about this plunder case of Enrile, Janet Napoles, and J J Reyes. Ay ako po ay sang-ayon ako dyan. Sang-ayon po ako dyan. Kasi ay sino ba naman ang Sino ba naman ang, ang magnanakaw na pipirmahan mo pa yung ninakaw mo? Bakit hahanapin, <laughs> bakit hahanapin ng kwan yan? Although na may mga pirma yan. May mga pirma yan. Pag nag-receive ka ng, ng pera sa gobyerno, may mga pirma yan. O sinong nagre-receive yan? O sa bangko, sino yan? Kaya nga ang sinasabi ng nila, ang, sinasa, ang, ang defense po ng akusado, iisa, hindi ko pirma yan. Oh, hindi ko pirma yan, hindi ako ang pumirma. Ganon ang depensa nila. Ay, pero, paano namang ibibigay nung, nung gobyerno kung, kung hindi ka makita na ikaw ang tumatanggap o assistant ka ni Enrile o project yan ni Enrile na ikaw ang inutusan? Ganon po yan. Kilala nila yan eh. Kilala nila. Sinong pipirma dyan? Hindi ba? Kaya, pambihira talaga itong mga mahistrado na ito. Ah, pero bago ako magtuloy-tuloy mga kababayan, mga minamahal, ay gusto ko munang batiin o pasalamatan itong mga dumadami na kwan natin na supporter natin. Ito po sila, ano, batch number two. Uh, si Pussycat, salamat po sa inyong lahat. Si Doris May, si Antonino, si Ronel, si Ibi Cumpio, si Joey Valenzuela. Salamat po sa inyong lahat. Third pangatlo, User N B, Parot Parot, Pabs Naranja, Romel Solier, Padua Lloyd Travel, Andres Sanario, Jonah Canao, Rosana Kawili, Bear Orozco, Ernie Caliago, Christine Juranas, Digna Umali, Julie Antan, Jose Labier Niabot, Andy Gimpao, User N B, R C Guillermo, Joseph Angelo, Mayra Medina, Rafael Aquilato. Salamat po sa inyong lahat. Mayit Hensyo, Dio Yanong, Bilya Laguiño, Mister Yang Toy, Emilita Roa, Monica Dongsao, Richard Jamura, User K K, User X Q, Nelson Nokop, Salvacion Akisar, Sinaida San Andres, Joey Chavez, Ramon Junior Rojas, Hael Villarreal, Rose Jack, Jack Normie, Ana oh, Arnel Araujo, Vicente Tablati, Sweet Potato, Coco Guid, Orly Nunez, Estrella Rumbano, Arian Mendoza, Nieves Olaveres, Aldrin Impalmado, Malaya Mendoza, Rolando Dordas, Mir Cabrera, Rolando Olavier Mamon ng La Paz, Iloilo, Ana Marie Aldisimo, Eli Casle, Marias Rivera, Marudaan, Manuel Diwa, Arvin Silot, Mila Kuamag, Chicken Farmer T V, Online Piccolo, Trico Moob React, at saka yung huli na nag-comment kahapon, ito po ano, si Concepcion Barce, na sinasabi niya ay siya ay nalulungkot talaga sa desisyon na itong mga mahistrado na ito patungkol dyan sa kaso ni Enrile. Ay talaga po, talaga nakakalungkot yan. Ay ito naman po, uh, salamat po sa inyong lahat. Ano, ito naman po ang mga vloggers na nirirekomenda ko po sa inyo na ating panoorin. Ito po sila ano, at suportahan. Michael Apasible Bulletin, Attorney Insurrecto, Bunyog Pagkakaisa, Vlogcaster Armandin, Engineer Tuto Causing, Aling Marie, Mister Sa Totoo Lang To, Christian Esguerra, P M T G R Vloggers, The Action Man, Roy Japan Tours, Divina Apostol, C G Pichay, Kapihan ni Art at Ago, Demjus Journey, Kakampink, Ang Batas with Attorney Claire Castro at saka yon si Ka Waldi Carbonel. Ah, uh, nagkuan pala ako kay Engineer Toto Causing dun sa kuan niya kahapon, ah, kagabi, nag-comment ako na please lang talakayin niya yung tinalakay ko kahapon na ang pinakamabigat na ebidensya. Nakiusap ako kay Engineer Toto Causing dun sa, dun sa comments ko kagabi. Please lang kako, pakigawa mo ng content na ang pinakamatibay na ebidensya o ang kapanipaniwala ng mga testigo ay yung mismong gumawa ng krimen o kasama siya o kaibigan na alam niya yung krimen. Yan po ang pinakamatibay. Opo. Ay bakit itong mga mahistrado natin kakoy, ano ba nasa utak nito? O, ay si Benhur, oy, alam niya. Alam niya lahat ah, kasi siya nagpiprepara ng ledger. Hindi ba? Oh, bakit hindi nila paniwalaan yun? At hahanapin nila ang pir- walang pirma, ganyan, hindi napatunay. Ay simple, ay, ang sabi ko kahapon, ay reason nyo lang yan.
O, na parang okay lang, pero hindi eh. Kasi nga, ang pinakamatibay na ebidensya, ang pinakakapanipaniwala na testigo ay yung galing mismo doon sa krimen o kasama siya doon sa krimen. Kaya nga witness eh. <laughs> Hindi ba? Alam niya. Ngayon, kung hahanapan niyo siya ng, ng ibang detalye, ay, ay pwede talaga kasi nga ay limitado po ang tao eh. Halimbawa, hahanapin niyo siya ng ganito na pirma niya ba yan o pirma ba ni... Ay, ay, ang hirap nun, ah, kasi hindi naman siya N B I eh. Kulang ang kaalaman niya. At usually po, ang pumipirma sa ganyan, kahit na siya ang pumirma, hindi naman nila siniseryoso. Hindi ba? Sa bangko kung minsan, check lang ang gagawin mo eh. Doon sa signature. Pero, nagpakita ka ng I D mo. Pag nagwi-withdraw ka, pag malaki-laki po, hihingan ka nila ng identification. O, pag nakita nila na ikaw yon, o, pirmahan mo. Ay kahit anong pirma mo, eh, kahit na bulati lang, pwede eh. O, ganun po yan. Kaya, bakit sasabihin na ang reason ay hindi ko pirma yan? Ay simple ah, babaguhin ang pirma po niyan eh. Ayan po, nakiusap ako kay Toto Causing, palagay ko ay nabasa na niya yan, na pakitalakay. Kasi yung kahapon o yung kagabi, number three na, tinatalakay niya. Number three, at napakaganda po, ano, kulang sila dahil lack Solomonic wisdom, yung nag-decide na yan. At ito nga, ano, babasahin ko lang po yung kwan, ano, yung, yung Bible verse, ano, para hindi po tayo malito. Ay kaya lang ay ito ay version ito, New, New International Version ito, hindi ko kabisado. Pero babasahin ko na lang po at ipapaliwanag ko mamaya. O sige po, ano, First King chapter three verse sixteen hanggang twenty-eight po ito. Hanggang twenty-eight. Alam ko twenty-eight eh. Oo nga, twenty-eight. Ayan o. Basahin ko lang po muna, no. Then, two prostitutes came to the king and stood before him. O, dalawang prostitute, hindi ba? Pumunta sa king at may reklamo nga eh. The one woman said, O my Lord, this woman and I live in the same house, and I gave birth to a child while she was on the house. Then on the third day, ayan nga, third day, ano, after I gave birth, the woman also gave birth, and we were alone. There were no one else with us in the house. Only we two were on the house. And this woman's sons died in the night because she lay on him. Ayun, nadag-anan. And she arose at midnight and took my son from beside me while your servant slept. Natutulog siya, kinuha yung anak niya, and lay him on her breast, and laid her dead son on my breast. When I rose in the morning to nurse my child, behold, he was dead. But when I looked at him closely in the morning, behold, he was not the child that I have born, sabi niya. But the other woman said, No, the living child is mine, and the dead child is yours. The first said, No, the dead child is yours, and the living child is mine. Thus they spoke before the king. Ayan po, nagtatalo na sila. Di ba? Then the king said, The one says, This is my son that is alive, and your son is dead. And the other say, No, but your son is dead, and my son is the living one. And the king said, ito na, no? And the king said, verse twenty-four, Bring me a sword. Ayan. Bring me a sword. Bigyan niyo ako ng espada. Oh. So, a sword was brought before the king. Oh, nagdala naman ng sword, hindi ba? Kasi maraming kwan po yan eh. Gwardya po yan eh. At yung mga gwardya ay may mga sword yan. Oh, give me a sword, sabi ni Solomon. Ay dinala yung sword sa kanya. Oh. And the king said, divide the living child into two. Hatiin yan, sabi niya, hindi ba? Oh, hahatiin yung bata, yung buhay na bata. Oh, and give half to the one and half to the other. Ayon po, paghatiin yan, ibigay sa kal- yung kalahati, ibigay sa dun sa isa, yung namang kalahati, ibigay din dun sa isa na nagki-claim. Then the woman, ito na po ano, then the woman, verse twenty-six, whose son was alive, said to the king, because her heart yearned for his son, O my Lord, sabi niya. Lord po kasi ang tawag sa mga king eh. O my Lord, Kaya nga dyan sa sa kwan eh, sa British ang tawag sa mga congressman eh House of the Lord, uh, doon sa mga kwan nila, no? Doon sa building nila. O my Lord, give her the living child, and by no means put him to death. But the other said, He shall be neither mine nor yours. Divide him. Then the king answered and said, Give the living child to the first woman, and by no means put him to death. She is the mother. Yun, ano? And all Israel uh, heard the, of the judgment that the king had rendered, and they stood in awe of the king, because they perceived that the wisdom of God was in him to do justice. Ayan po ang nangyari. Ayan po ang kwento. Pinag-aagawan yung bata. Ay hindi alam ni Solomon ang kwan, pero mayroon siyang wisdom. Ay kasi nga walang testigos, walang dokumento, hindi ba? Dadalawa lang sila na naririraan doon sa kwarto, hindi ba? At nangyayari po yan sa tunay na buhay, hindi ba? O, at hindi po nahihiya ang Biblia na sabihin na dalawang prostitute, hindi ba? O ayan, pinag-agawan yung bata. Kasi yung isang bata na anak ay namatay. Opo, nadag-anan daw, hindi ba? O ngayon, ay yan po ang tinatawag natin na Solomon Wisdom o Solomonic Wisdom. Na kulang ngayon dito sa mga mahistrado natin. Hindi ba? Bakit hahanapan nyo ng, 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 ng katibayan na ni-receive? Ay bakit naandyan ang pira, naandyan yung mga nagbigay ng pira, naka-account po yan sa C O A, naka-account po yan sa uh, uh, Bureau of uh, Disbursement Management ata yan, D B M ba yan? Oh, nag-release, oh, tapos mayroong pira na dumaloy, ay bakit hahanapin nyo pa na katotohanan na tinanggap ni Enri? Ay, pambira talaga, oo. Pambira. Ay, kailangan alam yung bumasa between the lines, mga, mga abogado pa naman kayo. Hindi ba? Kailangan alam nyo yan. Ah, kasi nga hindi maipoproduce yan ng tao lahat. Hindi. Hindi kaya i-produce yan ng tao. Hindi, kasi limitado nga ang tao eh.
Oh. Hindi ba? Alangan naman na sasabihin ni Benhur Uy kay Enrile, o ikaw ang mag-receive nito. Ha? Ikaw ang re-receive nito. Dahil na project mo ito. Oh, hindi niya pwedeng sabihin yan, ah. Intind- intindihin nyo naman. Tapos sasabihin nyo, dahil sa hindi napatunayan na, na ni-receive ni Enrile absuelto. Naku po. Dahil hindi raw napatunayan na ni-receive ni Gigi Reyes, wala daw katibayan, ay pambi- saan ba kumukuha ng mga utak ito, itong mga mahistrado na ito? Oh. At yung nga kahapon, diniscuss ko na kahapon, ang pinakamatatag na testimonya na mahirap baliin. Yung testimonya na nanggaling mismo dun sa gumawa ng krimen o kasama siya sa gumawa ng krimen. Ang dami ko na pong kwento dyan patungkol dyan. Opo. Hindi makakalusot kasi nga lahat ng tanungin, lahat ng detalye, basta yung marirecall niya, anong suot, hindi ba? Anong kulay ng damit, hindi ba? O, alam niya ah. Hindi ba? O, ay, aywan ko ba? Kung ito masasabi ko lang po, ano, kaya hiniling ko kay, kay Engineer Toto Causing, kung pati ang mga accomplice dyan sa crime o yung gumawa ng krimen, ano? Aywan ko kung anong tawag dyan. Sasabihin ng husgado na hindi nyo napatunayan o parang walang kwenta yung testimonya nyo, ay wala nang mabibilanggo ah. Wala na ah. Saan ka pa kukuha ng, ng testigo kung hindi yung actual witness, hindi ba? O, saan ka kukuha? Nasa Biblia po ay iyan ang pinakamatinding testimonya. Binanggit ko na kahapon yan at i-repeat ko naman ngayon, ano? Sinabi po ni King David, if it is my enemy who is insulting me, I could take it, sabi niya. If it is my enemy who is rising against me, I could ignore, sabi niya. Or I, sa iba kasi ay, I could, doon sa una, I could fight eh. Pwede kong labanan yan. Ay itong pangalawa, if it is my enemy who is rising against me, I could ignore or never mind. At yan po ang nangyayari, hindi ba? Kung kapitbahay mo lang nakalaban mo, ay ini-ignore mo lang yan eh. Pero pag ang nagsuplong sa'yo, yung kasama mo na gumawa ng krimen, oh, ano ang sabi ng Biblia? But it is you, sabi niya. Sabi po ni King David, nung siya ay Uh, siya ay nilusob ng kanyang anak eh. Kasama yung defense minister, natalo siya eh. Nilusob siya eh. Uh, kinuha yung kaharian sa kanya ni King David. But it is you, sabi niya, my friend, my best friend, or man of my own making. Sa iba pong translation, my confidant. Ayan po, naintindihan niyo ba ang confidant? Yung nga, yung gumawa ng krimen, kasama siya, my confidant. Oh, paano mong, paano mong hindi paniniwalaan yan? Paano mong lalabanan yan? But it is you, sabi niya, my confidant. Sabi niya, wala kang magagawa. Hindi ba? Ay pero nga, ay dahil nga ang, ang hurado ay pinatagal nila ng ten years, pwede silang gagawa ng lulukuhin nila ang tao. Ay hindi napatunayan kanya. Oo. Hindi ba? Pero ang Biblia po ay, ayun nga, ay si Jesus Christ din eh, ang, nag, ang nagsalita noon eh. Kasi binitray siya ni, ni Judas Iscariote. Hindi ba? Binitray siya. O, itinuro siya o itinuro yung lugar. Alam ko kanya ang lugar. At ang sign na lang ay pagdating ko kung sino yung biso-biso. Hindi ba? Yun siya, si Jesus Christ. Kaya binitray niya. O, ganun po yan. At marami pong naobserbahan natin nung binitray ni Chavit Singson. Si, si Kwan, si Estrada, lumusot ba? Hindi. Hindi lumusot. Natapol si Kwan, si, si Estrada kasi pinaniwalaan ng tao. Hindi ba? At nung nagtestify si Clarissa Ocampo, yung branch manager, nagtestify siya, pinaniwalaan din ng tao yan. Oo, pirma ni Estrada yan. Si Jose Velarde ang pangalan, pero siya ang pumirma dyan. Kasi kaharap ko siya eh. Sabi niya eh, one meter lang ang kwan namin eh. Oh, pinaniwalaan po ng tao kasi kasama siya eh. Doon sa gumawa ng account. Oh, si Modesto Mercado, nung sinabi niya na ma- maraming babuyan si, si Binay sa Batangas, pinaniwalaan ng tao kasi nagdi-deliver siya eh. Ay pagdating ngayon dito na i-deliver nga ni, ni Berlon Uy ang, ang mga pira ay hindi daw napatunayan. Kalukuhan po yan. Ang pinakamabuti po o pinakasigurado na testimonya, yung kasama sa krimen. Ay walang natin kung, kung naintindihan po yan ng mga maestrado. Pero yan po ang nasa Biblia. Opo. Na gusto kong ipatalakay kay Kwan, kay Engineer Toto Causing kasi kabisado niya yan eh. O sige po ano, at hanggang dito na lang po ano. At uh, Dalangin ko po sa Panginoon na yung mga nakikinig ay magkaroon po ng wisdom na nanggagaling sa Panginoon. At muli mga kababayan, mga minamahal, uh, good morning po sa inyong lahat. Isang magandang umaga po sa inyong lahat. Hello and salamat po sa inyong pakikinig. Salamat po sa inyong lahat. Salamat po, no?